Game. Silinyador. Balik. Apply preno. Yan, ganyan, lapat pa. Okay? Guys, ah, tuturuan ko pala yung anak ko magmotor. Andito kami ngayon sa may bukid. Ayan o, kunti lang nadaan ng mga sasakyan. Tuturuan ko siya magmotor kasi ano na eh, high school na rin. Kaya dapat kahit paano marunong na magmotor. At ito nga gagamitin naming motor, yung automatic para mas mabilis. At, uy MoniK! Hindi ikaw mag, hindi ikaw tuturuan ko magmotor, yung ate mo. Yan o. Tanggalin mo yung helmet. Ah, kaya pala kanina ka pala naka-helmet. Halika dito ka maupo. Dito ka maupo. Oh, yan. Okay? Sige na, Mika, suotin mo na yung ano mo, helmet. Gagamit tayo ng helmet kasi ano, para sa, syempre para sa safety. Tapos jacket, pantalon, tapos nakasapatos. Yan ang pinakamagandang ano, para sa safety. High school na kasi siya, syempre, kailangan marunong na rin siya magmotor. At ito nga, automatic yung gagamitin nating motor. Hindi po ako ano ha, hindi po ako expert, pero tuturuan ko lang siya bilang isang tatay para matuto na rin magmotor. Kaya kung may mga expert po dyan magmotor, pwede, ko, pwede po kayo mag-comment para makakuha kami ng mga teknik sa inyo. At ito na po, uh, magsisimula na tayo magturo sa aking anak kung paano magmotor. Okay Mika, sakay ka na sa motor Mika. Tapos, itaas mo ng side stand. Tapos, eh, si Mika eh, marunong na siyang magbike. Kaya kahit paano eh, marunong siya magbalanse. Ngayon, para mas matuto siya magbalanse, itulak niya muna yung motor na nakasakay siya na hindi andar. Para maano niya, ma, kumbaga makapa niya yung ano ng motor. Sige Mika, itulak mo na nakaano ko siya. Itulak mo yung motor na hindi na andar para mabalanse mo lang. Yan, ganyan. Yan, tulak mo lang muna. Sige. Para maano mo lang. Hawak ka sa ano, manibela. Yan, tulak mo lang. O, tapos pabalik naman. O, dandan ha. Yan. Sige, dandan lang. I-on mo na yung susi. Yun, naka-on na. Tapos, para mag-start siya, kailangan mong i-brake o i-press tong ano, brake sa kaliwa o kaya doon sa kanan para mag-ano siya. Kasi pag hindi mo siya pinisil o prines, start mo yung ano, starter. Hindi siya andar. Para umandar siya, kailangan ka mag-press ka ng kahit alin dito sa brake na ito. Sige Mika, mag ano, press mo yung isa. Tapos starter. O yun. Umandar na siya guys. Ganun ang ano siya, uh, safety starting.
Tapos, huwag mo muna ano yun ha. Off mo muna ang susi. Off mo muna ang susi. Oh. Ngayon, sa pagdadrive nitong ano, automatic, ang pinaka-importante dito, yung silinyador, ito yon, yan silinyador, tsaka ang preno. Kasi, yung silinyador, yan yung magpapatakbo, tapos yung preno, syempre, yung magpapahinto. Ang ipapagawa ko kay Mika, magsisilinyador siya ng konti, tapos ibabalik niya, tap, ibabalik niya sa pagkaano, sige, isilinyador mo konti, tapos ibabalik mo, tapos preno, pisil preno. Ganun lang. Tatlo lang yung ipapagawa ko siya na, sa kanya na ano, na paraan sa pagpapatakbo niya ng motor. Una, isilinyador mo ng konti, ibalik mo, tapos preno. Yung preno, pwedeng dito rin sa kabila, okay lang yon. Dalawa naman yan eh. Silinyador konti, ibalik mo, tapos preno. Ganun lang yan, kadali. Silinyador, balik, preno. Ulit, silinyador, balik, preno. Yan, ganun lang. Ngayon, ang gagawin mo, Mika, kasi mayroong mga guhit dyan sa ano, sa kalsada. Ang gagawin mo, sisilinyador ka ng konti, bibigay ka ng gas, silinyador, tapos pag malapit ka na sa guhit, dyan sa guhit na yan, oh, yung mga itim na yan, oh, ibabalik mo yung silinyador sa dati. Tapos, magpreno ka ng paunti-unti, tapos ilalapat mo yung paa mo sa simento. Okay? Silinyador, silinyador, balik, preno. Tapos, apak ng paa. Ganyan na, pag malapit ka na sa guhit, di ba, sisilinyador ka muna. Tapos, pag malapit ka na dyan sa guhit, ibalik mo na ang silinyador sa dati. Tapos, mag-apply ka ng brake. Tapos, yung paa mo, ilapat mo na dyan para makabalanse ka. Okay? Sige, dandaan lang ha. Sige, start mo na. Kinakabahan ako ha. Sige, apply ng preno, tapos start yon. Banda na siya guys. Ganun ha. Ang gagawin mo, silinyador ka konti, tapos pag malapit ka na dito, sa guhit na to, mag-apply, ibalik mo ang silinyador sa dati, tapos mag-apply ng brake, tapos lapat, okay? Game. Silinyador. Balik. Apply preno. Yan, ganyan, lapat pa. Okay? Andito ulit, may guhit dito ha. Medyo malayo. To. Game. Silinyador.
O, balik. Apply preno. Yan, ganyan. Lapat ng paa. Ganun lang ha. Paulit-ulit lang ha. Tingin ka dito. Okay. O, andito ulit tayo sa ano. Sa guhit uli ha. Dandaan lang ha. Sige, silinyador. O, balik. Preno, paa. Yan. Yan, pag malapit ka na sa ano, guhit, yun ang gagawin mo ha. Okay, andito naman tayo ha. Huwag mo masyado pipisilin ha. Baka to, umano yan, hindi ka pa marunong. Okay. Silinyador. Yan, balik. Preno, lapat pa. Yan, ganyan. Paputol-putol lang hanggang sa masanay yung balanse mo ng ano. Okay, dito na tayo. Pangalawang guhit na, pangalawa, para medyo malayo-layo. Sige, silinyador. Dandaan. Balik. Tapos, preno. Lapat ng paa. Yan. Ganun lang ha. Balanse lang, wag mo ano na. Dapat ano ka, active yung ano mo. Dito ulit tayo sa pangalawang guhit para medyo malayo. Okay? Oh, balik. Preno. Yan, ganyan. Sige, matututunan mo yan pag ano, paulit-ulit lang ganyan. Saglit lang ha. Dito ako sa ano ha. Saglit lang ha. Oh, ito yung pangalawang guhit na naman. Okay, game. Silinyador. Oh, balik mo agad. Preno ng konti, lapat yan. Ulit-ulit lang ganyan. Matututo ka niyan agad. Busina ka nga. Nagana bang busina? Okay. O sige, silinyador. O, balik. Preno. Yan. Yan. Pag paulit-ulit lang natin gagawin yan, masanay ka. Basta importante, huwag mo to pipisilin ng ano ha, yung biglaan. Dapat control mo. Pag silinyador, tapos pag alam mong mabilis, ibalik mo lang yung silinyador sa dati, apply ka preno, lapat ng paa. Okay? Ngayon, balik tayo doon. Ako na magbabalik doon kasi delikado magliliko eh. Okay, so nakabalik ulit tayo dito sa starting point. Ganun uli ha. E, pinaka-importante yung silinyador ha. Preno, balanse, paa. Okay? Saglit lang ha. Dito ako sa pangalawang ano ha, guhit ha. Isa. Dalawa. Uy, MoniK, usod ka sa gilid, Nick. Okay.
Okay, silinyador. Oh, balik. Tapos preno, paa. Yan. Paulit-ulit lang ganyan ha. Para masanay ka makabalanse ha. Saglit, saglit. Isa, dito tayo sa pangalawang guhit. Dandahan lang ha. Game. Oh, balik ang silinyador. Preno. Yan, paa. Yan, paulit-ulit lang ganyan. Masanay ka niyan. Okay.
Go!
Silinyador. Oh, balik, balik ulit silinyador. Preno, yan. MoniK, huwag ka dyan, MoniK, sa likod. Okay, Mika, game. Silinyador. Okay, balik ang silinyador. Preno, paa, lapat. Yan. MoniK, huwag ka dyan sa likod, Nick. Baka maano ka. Hindi pa yun marunong si ate mo eh. Nagpa-practice pa lang eh. Upo ka lang dyan, upo ka lang. Ay, naku talaga si MoniK na makulit. O, doon ka, doon ka. Oh. Dandahan lang ha. Game. Silinyador. O, balik. O, preno. Yun. Off, off mo lang, susi. Off mo na. Okay. Side stand. Side stand. Baba. Yan. O, anong masasabi mo? Natuto ka na kahit konti. O, pag araw-araw ko mag-practice, matututo ka niyan. Okay? Pero hindi ka pwede talaga sa ano, kalsada kasi kaka-practice mo lang ngayon. Okay? Ikaw, MoniK, gusto mo practice?
Eh, liit-liit ko pa.
<laughs>
Baka hindi ko abot.